Good morning. Aga namin nagising. Ano pa lang, two thirty pa lang ng umaga. Hatid namin ang asawa ko. Ayun, ayun na siya. Trabaho na naman. Ay, sa D M pala. <laughs> Ayun. Sa D M pala yun. Dala siya kumot. Matutulog siya sa sasakyan. Kasi, communion niya mamaya. Ang aga. Kailangan six, doon na kami sa simbahan. Ayun. Trabaho na naman. Ayan, nakahanda na yung kanyang dala. <laughs>
Back to reality.
Alis na kami. Kami. Bye-bye. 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 Ingat.
Ano na kayo kayo?
Oo. Ano? May
Napindutan pa lang sa lugar.
Ano kay Papa?
Manol Circle.
<laughs> Bye. Bye-bye. Hmm. Kami, karating lang namin. Yung D M, ayan, humiga-iga muna. Maya-maya alis na rin kami kasi nga first communion niya. Six. Ayan, malungkot na kami kasi wala na yung si Papa. Umiyak ka?
Ah,
<laughs>
Dito ang
Ayan na, bye-bye na. Thank you for watching.